Anong gusto mong iwan sa mundo? Kapag dumating ang araw na wala ka na, ano ang maiiwan sa'yo? Pangalan lang o damdaming mananatili sa puso ng ibang tao? Kapag dumating ang araw na wala na tayo sa mundong ito, ano kaya ang maiiwan mula sa atin? Isang pangalan lang ba sa talaan ng alaala? O mga bakas na patuloy na magbibigay inspirasyon sa iba? Madalas kong tanungin ang sarili, anong gusto kong iwan sa mundo? Hindi pera, hindi karangalan, kundi isang piraso ng sarili kong kaluluwa na mananatili kahit matapos na ang lahat. Sa sining ko, natutunan ko ang bawat guhit ay parang patak ng oras. Isang piraso ng buhay na isinulat sa paraan na walang sinuman ang makakabura. Kapag gumuguhit ako, hindi lang sa kamay ko ang kumikilos. Sumusulat ako ng kasaysayan ko sa anyo ng linya, hugis at kulay. Hindi ito para lang sa ngayon, kundi para sa mga taong darating pa na maaaring hindi ko na makikilala. May mga araw na iniisip ko kung sulit ba ang lahat. Ang oras, ang pagod, ang paulit-ulit na pagkakamali. Pero sa tuwing titingnan ko ang isang tapos na obra, nararamdaman ko na may saysay pala ang bawat minuto. Dahil ang isang likhang sining ay parang mensaheng isinulat sa bote, ihinulog sa dagat ng panahon at balang araw may makakahanap nito. Hindi ko inaasahang maintindihan ng lahat ang aking ginagawa, lalo na sa abstract art. May mga magtataas ng kilay, may mga tahimik lang. Pero sa totoo lang, hindi ko gustong ipilit ang kahulugan. Ang mahalaga, may mararamdaman sila, galak, lungkot, pag-asa, o kahit tanong na magpapatigil sa kanila saglit. Dahil minsan, ang pinakamahalagang naiwan ay hindi malinaw, kundi malalim. Natutunan ko rin ang tunay na pamana ay hindi lamang nasa mismong gawa, kundi sa inspirasyong maiiwan nito sa iba. Kapag may nakakita sa aking obra at sinabi nilang napaisip sila o na-inspire silang gumawa rin, doon ko nararamdaman na lumalampas na ako sa sarili ko. At siguro, iyon ang pinakamagandang regalong maiiwan, ang magsindi ng apoy sa puso ng ibang tao. Minsan, naiisip ko, paano kung wala akong ginawa? Paano kung pinili kong manahimik at hindi magpinta, hindi magbahagi? Baka walang mabago, oo. Pero baka rin may isang tao na hindi mahanap ang lakas ng loob kung wala ang gawa ko. At para sa akin, sapat na dahilan yon para magpatuloy, para may maiwan na kahit kaunting liwanag sa dilim ng ibang tao. Kaya ngayon, sa bawat guhit, alam kong hindi lang ito para sa akin. Ito'y para sa mga taong naghahanap ng kahulugan, sa mga nawawala sa gulo ng mundo, at sa mga gustong makakita ng pag-asa kahit sa simpleng hugis at linya.
Kung darating man ang oras na hindi na ako naririto, alam kong may maiiwan akong bahagi ng puso ko sa mga likhang iyon. Hindi lahat ng iniwan natin ay matatandaan sa salita. Minsan, mas naaalala ng tao ang pakiramdam kaysa mismong gawa, at iyon ang gusto kong iwan, ang damdamin at pagtitiyaga, pagkamalikhain at pag-asa na ramdam nila sa tuwing titingin sa aking sining. Alam ko na darating ang panahon na kukupas ang kulay, mabubura ang papel, at malilimutan ang pangalan ko. Pero naniniwala akong kahit sa pagkawala ng materyal na anyo, mananatili ang epekto. Parang alon na sumasalpok sa baybayin, hindi mo man makita ang bawat patak pero naroon pa rin ang mga bakas nito. Siguro kaya napakahalaga ng bawat araw para sa akin dahil bawat minuto ay pagkakataon para mag-iwan ng marka, hindi sa pamamagitan ng kasikatan, kundi sa tahimik na paglikha ng isang bagay na may kahulugan. At sa huli, kung may isang bagay na matutunan ang mundo mula sa akin, sana ay ito, na ang buhay ay isang canvas, at bawat isa sa atin ay may hawak na sariling brush. Hindi mo kailangang maging perpekto para magpinta ng isang obra. Kailangan mo lang magsimula dahil ang tunay na pamana ay hindi sa kung gaano kaganda ang ginawa mo, kundi sa kung gaano kalalim ang naabot nito sa puso ng ibang tao.